Kumusta mga kaibigan? Uh, pasensya na po at uh, madalang po ako mag-upload ng video, ano, sapagkat uh, grabe po ang, ang pinagdadaanan ko, no, ang acid reflux o GERD, ano. At uh, kung ano-ano na pong gamot ang aking uh, iniinom, pantoprazole, omeprazole, ano pa ba yun? Mga antacid, mga Gaviscon, and then ganoon din yung mga food supplement, ano, na kabilaan. Pero sa una ay epekto, and then later on mawawala na uli, ano. So and then uh, medyo marami-rami na rin akong naiinom ng mga food supplement, pero yun nga, sa una okay, and then mawawala uli yung bisa, hindi tumutuloy, ano. And then kahit massive na yung ginagawa ko, ganun pa din, ano. Eh, medyo nakakapagod na. Nakakapagod ng uminom ng mga gamot. Uh, so ito, lagi akong may baon na tubig, no. Kaya po sa mga subscribers ko, no, pasensya na po, no, kung alam ko nagsum- nag-aabang kayo ng panibago kong upload. Kaya hindi po ako makapag-tutok ng pag-vlog at uh, masakit po talaga, no. Uh, mantakin ninyo, inaatake ako ng madaling araw. Alas dos hanggang alas singko ng madaling araw kung umatake ang aking uh, acid, ano. Kahit naka-elevate na yung higa ko. Pero minsan, siyempre kagagalaw-galaw na nagag- bumababa yung ulo natin, ano, doon, doon naman naatake. Kaya ayusin ko yung pagkakahiga ko. And then inom ko ng warm water. And then mga alas kwatro y medya, alas singko, saka pa lang ulit ako tatamaan ng antok, ano. And then uh, sa may mga ganitong, marami din po palang may mga ganitong sitwasyon, ano. Meron kaming G C na, meron akong sinusubaybayan na G C. Puro mga dumadaing din sila, no, puyat, kung ano-anong mga nararamdaman nila dahil sa acid reflux and then yung anxiety, ano. Kasi pagka may inisip akong konti, magre-react agad yung ano, yung uh, sikmura ko, magki-create agad ng acid and then hahapdi na, no? Uh, kaya Pag-pray po ninyo ako and then ganun din yung mga kababayan natin na may sakit din ng ganito, no? Napakahirap din po ng kanilang pinagdadaanan. Nakikita ko yung kanilang mga daing sa G C. And uh, sana makatuklas tayo ng gamot na talagang epektibo na pwede ding ibahagi sa kanila para maibsan din ang kanilang uh, sakit na ganito, no? And then uh, okay din naman na nakakausap ako ng mga tao na may ganito ding sakit kasi na nakarecover sila. Although ingat din talaga sa mga pagkain, ano? Uh, yun din naman ang advice nila, bawal ang maanghang, maasim, mga kamatis, no? Lahat ng mga acidic na pagkain, mga citrus, bawal po, ano? At uh, so yun, minsan na uh, nagju-juice na ako ng aking mga tanim na gulay para makatulong na mabigyan ng nutrients ang ating katawan, lumakas. And then, uh, ayun, pasensya na po mga kaibigan na talagang ano, kung may gamot po kayong mabisa na gusto nyong ibahagi kay Kuya, i-comment nyo lamang po dyan sa baba, no? At uh, ang laki na po ng pinayat ng katawan ko, no? Ngayon ay nagpo forty-eight na lamang. Dati akong sixty-five, no? Nung bumalik ako dito. Kaya pauwi muna ako ng Pilipinas, mga kaibigan, ano, magbabakasyon muna ako sa May. At uh, paggaling ko ay uh, susunduin ko na rin yung aming mga anak at uh, babalik ko na ulit dito sa Bahamas para total uh, malapit na rin naman sila sa kanilang uh, career na haharapin, ano, malalaki na, uh, sila ay uh, mag sixteen and eighteen na. So dito na sila magtatapos ng pag-aaral para at least konting panahon na lang ay uh, dito na rin sila magtatrabaho. At uh, yung kanilang oportunidad ay uh, medyo mas malaki, ano, saka syempre yung kita. And then pag okay na naman sila rito, uwi naman ako ng Pilipinas. Ako naman ang magre-relax-relax. Yan, ano, nararamdaman ko yung sakit. So iniinuman ko ng konting tubig. Um, konting apple cider vinegar, tapos sa uh, konting baking soda, saka konting uh, asin, ano? So rock salt. Medyo nakakakalma naman siya. Kaysa uminom ako ng uminom ng uh, pain reliever na uh, ganoon din, maya maya nawala din naman. So ito, paunti-unti lang yung sip kapag nararamdaman ko.
And then kumakalma naman siya. And sana makatulong ano. So pang three days ko nang ginagawa ito. So yun, ah, uh, uh, uuwi na muna ako ng Pilipinas ulit, ano, and then uh, dadaan muna ako dun sa aking kapatid sa Minnesota. At uh, alagaan niya daw muna ako ng two weeks bago ako dumiretso ng Pilipinas. At uh, maraming salamat po sa patuloy niyo pa rin pagsubaybay, ano, sa, sa mga ka-acid reflux, GERD. Baka po may mabisa kayong gamot, ano, na talagang uh, gumaling kayo. Paki-comment nyo po dyan sa baba. Baka makatulong po sa akin. Sinubukan ko na kung ano-ano, pati Nexium, lahat eh. And uh, ingat po kayo lahat dyan. Uh, enjoy po ng bakasyon ninyo. Alam ko meron kayong magandang uh, uh, pahinga dyan sa Pilipinas. Dito po sa Bahamas ay hindi po ganun kahaba ang bakasyon, ano. Yan, uh, muli po, uh, God bless po sa inyo lahat. At uh, uh, pagka okay na po ako ay ano, tuloy-tuloy ko, tuloy-tuloy ko na po yung pag-vlog, ano. At uh, nakakahiya na rin po dun sa mga nagtatanong na hindi ko nare-reply. Talagang masakit po talaga yung ano, pinagdadaanan ni Kuya. And then, uh, muli po, God bless and uh, I love you all po. Uh, salamat po.